Magandang gabi. Ano mang oras sa inyo ngayon, mga kaibigan, mga kababayan. Meron po tayong pag-uusapan sa oras na ito na kung si Maria ba ay ina ng Diyos. Biblical ba na si Maria ay ina ng Diyos? Kasi meron po kasing mga pananampalataya na sinasabi nila na si Maria daw ay ina ng Diyos. Ngayon, papaano si Maria naging ina ng Diyos? Dahil kung atin pong pag-aaralan ng Biblia, sabi ni Kristo sa Juan 3:6, na sabi niya, ang ipinanganak ng laman ay laman nga, at ang ipinanganak ng Espiritu ay Espiritu nga. Ngayon, ano ba ang Diyos? Hindi tayo tutol na ang Panginoong Kristo ay Diyos. Kasi siya ang sa pasimula, uno-uno ng Juan, siya ang Verbo, ang Verbo ay sumasa Diyos, at ang Verbo ay Diyos. Si Kristo sa pasimula, bilang Verbo, siya ay kasama ng Diyos at siya ay Diyos. Ngayon, si Kristo ipinanganak na siya ng Ama sa eternidad. Mababasa natin yan sa Awit 2:7 na aking sasaysayin ang tungkol sa pasya. Sinabi ng Panginoon sa akin, ikaw ay aking anak at sa araw na ito ay pinanganak kita. Ayan. Si Kristo ipinanganak na ng Ama doon sa eternity. Wala pang mundo. Ang katunayan kasi ang Kristo galing yon sa sinapupunan ng Ama at ang ginawa ng Ama ay pinanganak siya sa Juan 1:18. At alam naman natin na ang Diyos ay Espiritu. Natural na ang ipapanganak niya ay Espiritu din. Dahil ang Diyos ay Espiritu, Juan 4:24, nakasulat na ang Diyos ay Espiritu, kaya logical na ang ipapanganak niya ay Espiritu din. At yun nga ang Verbo, si Kristo. So papaano naging ina si Maria ng Diyos? Eh wala pa si Maria na ipinanganak na si Kristo. Yung Espiritu, wala pang mundo eh. Sabi nga eh sa Juan 17 na ako'y inibig mo bago natatag ang sanglibutan, sabi ni Kristo sa Ama. Ngayon, may pinagbabatayan kasi sila sa Lucas 1:43 na sinasabi doon ni Elizabeth na si Maria ay ina ng aking Panginoon.
Take note, ina ng aking Panginoon. Hindi naman sinabi ni Elizabeth na ina ng aking Diyos. Si Elizabeth po ay isa po itong matuwid na tao, kasama ang kanyang asawa na si Zacarias. Sila po ay lumalakad sa lahat ng utos at palatuntunan ng Panginoon. Therefore, si Elizabeth, may idea ito na ang Diyos ay Espiritu. Kaya nga sinabi niya eh, hindi niya sinabi na ina ng aking Diyos, kundi ina ng aking Panginoon. Ibig sabihin, alam ni Elizabeth kasi si Maria laman. Sabi nga doon sa 3:6 ng Juan, sa prinsipyo ng Biblia, sabi ng Panginoong Hesus, nang ipinanganak ng laman ay laman nga. Si Maria ay siya po ay tao o laman. Kaya nga sinasabi ni Kristo sa Mateo 8:20 na ang anak ng tao ay wala man lang kahiligan ng kanyang ulo. Sinabi niya doon yon. Sinasabi ni Kristo ay siya ay tinatawag na anak ng tao, tinatawag niya ang kanyang sarili na anak ng tao. Bakit? Kasi ang katawan ni Kristo ipinanganak ng tao. Kaya tao talaga ang katawan. Ang katawan ni Kristo ay tao po yon. Sabi doon sa Juan 1:14, at nagkatawang tao ang Verbo. Therefore, ang katawan ni Kristo ay tao. Kaya nga sabi doon sa Mateo 1:23, ang dalagay magdadalang tao. So, tao, hindi Diyos ang katawan, kundi tao. Ang Verbo, yung Espiritu, Diyos talaga yon. At hindi po pwede na ipapanganak ni Maria yon dahil Espiritu yon. At si Maria ay tao po. Kung titingnan natin ang regla ng Biblia, 3:6 ng Juan, ang ipinanganak ng laman, laman. Ang ipinanganak ng Espiritu, Espiritu. Hindi po pwede na ipanganak ni Maria ang Espiritu. Dahil wala pa nga siya eh, umiiral na ang Kristo eh. So paano niya ipapanganak ang laman? Ngayon, ay ang sagot naman nila eh, yun ikang Espiritu ni Kristo, kasama ika yun sa ipinanganak ni Maria na sanggol. Kasi magbabatayan nila ang 2:9 ng Kolosas na sinabi doon ay nasa kanya nananahan ang buong kapuspusan ng pagka-Diyos ayon sa kahayagan sa laman. Hindi tayo tutol doon.
Pero dapat nating tandaan na ang ipinanganak ni Maria, tao yon, sanggol. No, nagsimula sa sanggol. At ang layunin ng Diyos sa pagkasugo kay Kristo, sa kanyang anak na espiritu, sa Verbo, ang layunin ng Ama ay sinugo niya ang kanyang anak upang mangaral. Nasa Juan 3:16, gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanglibutan at ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sumampalataya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ayan. So, papaano makasampalataya ang tagasanglibutan kay Kristo? Natural, ipapangaral niya ang salita ng Diyos. Sa 3:34 ng Juan, ang sinugo ng Diyos ay nagsasalita ng mga salita ng Diyos. Tandaan natin, ang layunin ng pagkasugo kay Kristo ay para mangaral ng salita ng Diyos. Kaya nga sa Hebreo 10:5, pagpasok niya sa sanglibutan, hain at handog ay hindi mo ibig, kundi isang katawan ang sa akin ay inihanda mo, sabi ni Kristo. Pagpasok ni Kristo sa sanglibutan, merong nakahandang katawan na kanyang papasukan. At ang layunin noon ay makapangaral. Ngayon, papaano susuguin ng Ama ang espiritu ng Verbo doon sa sanggol na ipinanganak ni Maria? Papaano niya susuguin yun? Ay ang layunin nga ay mangaral. Mangaral. Paano makapangaral ang sanggol? Eh, ang sinasabi nga doon sa Lucas, nung ipinanganak si Kristo, ibinalot ng lampin. Ibig sabihin, dumaan sa proseso yon ng pagkabata, sanggol. Hindi agad-agad instant na malaki na siya. Ibig sabihin, pag binabalot ng lampin, inihiga sa pagsabsaban, hindi pagganap ang pagkatao noon, sanggol nga eh. Eh alangan naman na susuguin ng Ama ang espiritu ng Verbo doon. Paano makapangaral ang sanggol? Eh alam naman natin na ang Diyos ay Diyos ng kaayusan at hindi ng kaguluhan. Ayan. Eh ngayon, ang pwede nilang itanong, eh paano ika mabubuhay ang sanggol kung walang espiritu yon? Eh mabubuhay talaga yun dahil may espiritu. Kaya lang hindi pa yun ang espiritu ng Verbo. Ang sabi kasi sa 2:26 ng Santiago, ang katawang walang espiritu ay patay. So para yun ay mabubuhay, ang katawan ng bata hanggang sa lumaki, Ay meron dapat na espiritu. Ayan. Para mabuhay. Tandaan natin na sinugo ang Panginoong Hesus, ang espiritu niya. Pagpasok sa sanlibutan, merong inihandang katawan. Ibig sabihin, handang katawan, ibig sabihin, handa rin yun sa pangangaral. Hindi ibig sabihin na sa sanggol eh, sinugo agad ang espiritu ng Kristo. Paano yun isusugo eh? Ang layunin niya ay mangaral. Tandaan natin na sabi ni Kristo, ang ipinanganak ng laman, laman nga. Si Maria, hindi po yun espiritu, kundi laman. Natural ang ipapanganak niya, laman, hindi espiritu. Ang Diyos naman ay espiritu. Logical ang ipapanganak niya, espiritu. At yun nga ang espiritu na verbo, ang Kristo, noong hindi pa natatag ang sanglibutan. At kung babalikan natin ang sabi ni Kristo sa 8:20 ng Mateo na tinatawag niya ang kanyang sarili na anak ng tao o ang kanyang katawan, kasi ang nanganak tao. Kung may sinasabi na anak ng tao, ano ang nanganak? Natural, tao. At ano yung, kung merong tinatawag na anak ng tao, eh ano ang ina? Di ina ng tao, hindi ina ng Diyos. Ayun po. At yung sa Lucas 1:43, alam ni Elizabeth ang kanyang sinasabi. Hindi niya sinabi na ina ng Diyos, kundi ina ng Panginoon. Kasi ang Kristo ay gagawin talagang Panginoon yon. Nakasulat yun sa Aklat ng Gawa 4. Di ko lang masigo yung sitas, pero sinabi doon na ginawa ng Diyos na Panginoon ang Kristo. Sa sinabi ni Elizabeth, ay ina-anticipate niya na si Kristo ay magiging Panginoon. At yun lamang po mga kaibigan, mga kababayan. At kung nagustuhan niyo po itong ating pag-uusap, ay please subscribe at like at share lang po. Hindi po ako mangangaral, hindi po ako pastor, kundi isinishare ko lang yung mga natutunan ko sa Biblia sa mga pagtuturo ni Brother Eli Soriano. Maraming salamat po.